Ngayon po ang produkto ay tingkap. Mula po sa amin hanggang sa ngayon po, ito po ay tuloy-tuloy na ginagawa namin. Hindi pa kami nakakapag ng Manila at wala pa kami natanggap na grant. Doon lang po sa Palawan lang po ang aming binibintahan. Ngayon po pasalamat kami dahil po kay Senator, kami naimbitahan at malaking pasalamat namin nakakaabot kami dito sa Manila. Magandang benta dito, ma'am. Ang tingkap ay gawa po sa buho. Marami po siyang ginagamit. May buho, mayroong nito, aratan. Ito po no, hindi pa binibili sa amin. Itong gamit namin itong basket, tingkap, nilagyan ng palay or bigas. Tapos itong ganito kalaki, nilagyan na ng binhi. O kung halimbawa magkaingin na kami, dito namin nilagay yung basket at tingkap at dito din namin ilalagay yung binhi. Tapos doon magtanim kami. Ngayon dumami na yung mga tao at binibili sa amin, kaya gumawa ka ng ibang design na basket. May maliit na, may malaki. Pero ang purpose nito sa amin ay nilagyan namin ng palay o bigas at binhi. Sapat po, maraming raw material. Kulang lang po yung buyer po namin. Kasi kung doon po sa Palawan, hindi po kami nakakabenta ng marami. Marami na mo, mga 10 piraso, 20 piraso. Nakabenta lang po kami ng marami dito po sa Manila, lalo na po dumating na yung programa ni Senator Loren Legarda. Ang natulong po sa amin ni Senator Loren Legarda, yung expenses po para makasali kami dito sa trade fair, para makilala ang aming mga produkto. Salamat ako kay Senator Loren Legarda na dahil sa tulong niya, hiling po namin na magkaroon kami ng center para po doon maturuan yung mga kabataan at para po sa sunod na henerasyon.
Ang aming kooperatiba po ay itinayo namin noong May 31, 1991. Natutunan ko mag-weave noong elementary pa po ako. Yung nanay ko po ay naghahabi. Pagkatapos niya maghabi, ay ako naman, mga kapatid din po ako naghahabi. Kasi sa amin, yun ang pinaka-basic na livelihood sa aming barangay, sa Miagao. Yung kooperatiba namin actually ay itinayo ng aming dating barangay captain. Medyo nawala yung hobby kasi sa kakulangan ng cotton. Tiningnan ng aming ng barangay captain, sabi niya wala nang livelihood yung mga kababaihan namin doon. So with the help ng DTI at saka DA, tinulungan po yung aming barangay na magkaroon ng kooperatiba na ang main na purpose ay magkaroon ng livelihood sa mga kababaihan na ito nga yung paghahabi.
Merong design na sa apakan, tawag namin ay four pedals. At saka yung isang design ay yung pick-up. Yan po, yung pick-up design na yan, ay yan ang binigay na training ng DTI sa amin. Bali, sa apat na stick ng pick-up design, makaka-create ka na po ng maraming design. Wala na kami nagagamit ng dye dahil yung polyester ay hindi na siya pwedeng i-dye. Polyester po ang ginagamit namin. Yung uniform ng aming LGU sa Miagao, kami naghahabi. May mga schools na rin na yung kanilang uniform ay kami na rin naghahabi. Sa mga local designers namin, sa mga gowns na ginagamit, yan na rin ang ginagamit. Si Senator Loren ang nagpatayo ng ng center through British Embassy dati, materials at saka financial. Senator, una-una sa lahat, napapasalamat po kami, ang buong cooperative po, dahil kung hindi sa kanya, wala kaming center. Ngayon, nandito kami sa trade fair. Malaking tulong talaga itong binibigay ni Senator sa amin.